Morning, ano ito? Ano na pabibi man? Paano na mababa ito? Sus, Diyos ko, tinan mo mga ka-idol, oh. Ayaw magpababa. Sus, kararating ko lang sa bahay. Diyos. Hmm, parang nalab na lab na ako. Tinan mo ang kamay niya. Diyos, tinan mo mga ka-idol, oh. Oh, ba yan? Ang bunso ko. Oh, sus. Grabe na ito. Para hindi kami nagkita isang araw eh. Oh. Hmm. Mga mga ka-idol, oh. Oh, ayaw pababa. Tignan mo ang paa. Oh. Ba yan? Ano ba yung bunso ko? Tignan mo mga ka-idol, oh.
Chen! Chuchi!
Oh. Oh. Pabibi. Oh, pabibi ang bibi ko. Oh. Tignan mo ka. Oh. Oh, mga ka-idol. Oh. Salamat po. Thank you. Pabibi. Ano ba? Inilot ko ang kuya. Hindi naglalaro. Chuchi. Ano ba yan? Chi! Hilot lang to. <laughs>
Kala niya inaway mong kuya niya.
Hindi na nabi kuya, be. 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 Hindi ko away kuya. Hilot eh. O, be. Be, Chuchi na. Uy. Hindi ko away kuya. Hindi away. <laughs> Hindi. Hilot lang. Oh, ah, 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 sus. Sus. Uy, Diyos ko po. Sus, sus. Hmm, patay na.
Mukha mo, Chit. Mm, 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 mm. Shh. Ah, Chichi.
Na. One minute na. One minute na. Hmm. Hmm. Yun lang mga ka-idol. So, ang kukulit ng mga dugi ko. Sobra. So, tuwing umuwi ako, akala niya iniiwanan siya, nagpapalambing agad kasi sa tuwing pag umalis kami sa umaga, hapon na kami bumabalik, kaya nagpapalambing yung chuchi ko. So, yung kuya namin, so sakit yung likod niya, habang hinihilot ko yung likod, akala na itong dalawang nga ito, si Chuchi at si Coco, sinasaktan niya yung, uh, sinasaktan ko yung kuya niya. So, hinahabol yung kamay kasi akala niya pipigilan nila. So, ganun yun. Oo, kasi akala niya sinasaktan ko yung kuya nila. So, yun lang mga ka-idol. So, nakakatuwa ng mga dugi ko. And God bless po. Maraming salamat. Sana ganun po sa inyo lahat ng mga dugi. So, shout out lahat sa mga dog lover dyan. Okay, God bless po. Thank you. Happy Sunday and God bless all. Thank you. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon Maykapal. Amen.